May flower market. Ayan o. May ano ba? Doon siguro sa loob, no?
Hindi sa loob ng ano.
Mm-mm. Doon, no? Yung show. Show, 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 show.
Hindi, maganda pa yung kanina.
Bala ka dyan. Basta hanapin ko yung mang inasal. <laughs> Nagugutom ako. <laughs> Doon tayo. Hanapin natin ang dulo. Oy, mag-tap ka dito, Banji. May ano ka, may two dollar. Oo. Asan ba yung aking... Oo, ako. Oh, sige, ikaw na. Sayang din yan, two dollar. Cross. Cross Harbor. Pwede kaya to sa atin? Pwede kaya sa atin? Parang doon yun, oh, Banji. Doon, oh, sa dulo doon, oh. Doon. Kaya mag-yoga-yoga.
Hindi ko yan alam. Tapos sinabi sa akin na ng sa agency. Yung Indonesian doon.
Oo.
Tinawag niya pa ako. Sabi ko, pwede dyan. You tap your octopus here.
Sana meron sa atin, oh.
Oo. Sa ano yan sila?
Sayang din yun, two dollar din yun. Turn, turn, turn right. Mark Spencer. Mm-mm.